Ito yung yellow na kamote mga kadugo. Yellow ang laman niya. Sabi ng kabagis Imelda ko, tignan mo kabagis kung may laman na. Kaya ayan mga kadugo, tinagnan ko at tignan nyo mga kadugo, oh. Meron na. Ayan oh, malalaki na mga kadugo. Oh, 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 marami kadugo. Oh, di ba? Ayan mga kadugo, marami na. So, thank you Lord. Maraming laman mga kadugo. Salamat Panginoon. Palaki, uh, lumalaki na lang. So thank you Lord, marami. Maraming laman ang isang isang puno. <laughs> Isang tawag dito, ah, uh, nung tawag na yon, yung isang talbos na tinanim, maraming laman mga kadugo. Thank you, thank you Lord God. Ito naman yung puti ang laman niya mga kadugo, pero red yung balat niya. Ah, sabay sila nung yellow. Tignan din natin mga kadugo kung may laman na. Tingin tayo ng isa. Saan na kaya yon? Yung puno niya. <laughs> Hanap tayo ng puno niya. Wala akong makitang puno. Saan ang puno mo nyo? Ay, wala akong makita. Meron na din mga kadugo. Yan na oh. Ito yung laman niya oh. Malalaki na din mga kadugo. Yan oh. Ayan ang laman niya. Yan. So, may mga laman na la, mga kadugo. Two months. So, talagang ready na sa pagka three months. Sa March nine. Sa March nineteen ang expected date ng pag-aani namin dito sa first batch na tanim namin na kamote, mga kadugo. Thank you Lord. Wala akong gagawin ngayon mga kadugo dito sa Bugoy's farm. Tinignan ko lang talaga yung kung may laman na tong first batch na tanim namin na kamote. Bibilangin ko nga mga kadugo kung ilan pa yung mga saging na may bunga. Kasi ah, tawag dito, pagka naani ko na yung lahat ng may bunga mga kadugo, ay ibibigay ko na sa kapatid ko. Yan, yung mga itong tanim namin na saging. Yung may-ari ng ah, Bugoy's farm. Bali itong mga ito, itong malapit ng magbunga ay sa kanya na ito. Yun lang mga may bunga ang akin na, para may pambayad ako dun sa inutang ko sa bangko. So bibilangin ko mga kadugo. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Pwede yung isang tanim, isang tanim, isang, ang tawag ito, yung isang tanim na mother, pwede pagsabayin mo dalawang, dalawang puno ng saging. Ayan, no, kagaya niyan, twins mga kadugo. Eight na, no. Gumanda na ang mga balat nila mga kadugo. Ayan, no. Eight na. <laughs> Eight na ba? <laughs> Eight na siguro. <laughs> Eight. Ayan, oh, another twin mga kadugo. Eight, nine, ten. Ito, sa kapatid ko na yan pag namunga. Kailangan alisin niya yung isa. Dalawa na yan o sabay. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. <laughs> Bilis ko, no? Yung mata ko. twenty-two itong dalawang, dalawang, ano, tudling mga kadugo. twenty-three, pati yun, oh. Akin pa yan. <laughs> one hundred four na yung nabilang ko mga kadugo. Doon sa, doon banda. Yun, so, four, five, six, seven, eight, ay, nine, ten. Ito yung pangalawang batch ng tanim namin na kamote mga kadugo. Ah, nag-aano na din. May mga bula-bulaklak na. So, hopefully, praying na madami ding laman. Ano na? eleven, twelve, <laughs> thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. May, may nabuwal na naman dyan, oh. twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two. Hindi, may nabuwal na naman doon, oh.
thirty-three, thirty-four. Sayang, ang laki pa naman. thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine. Oh, sayang oh. Hindi pa pwede, ang laki pa naman. thirty-nine na ba? Hindi, ang laki pa naman oh. Kukunin ko mamaya pagkatapos ko mag, ano, mag, magbilang mga kadugo. Babalikan ko yan. Babalikan kita. thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, two seventy mga kadugo. Yung puno ng saging na lakatan na may bunga na. At yun yung aking i-harvest. So, hanggang sixty, sixty, seventy-five, hanggang May five ako magha-harvest. Tapos pagka May, po, May, mula May five, May six, sa kapatid ko na. So, ganun, kasi <laughs> pagod na ako mga kadugo. Tsaka, ano, mag-concentrate na lang kami doon sa, ang daming bunga doon, oh, mga kadugo. Doon sa, ayan oh, aming munting tindahan. Kasi sapat na yun para kami ay mabuhay na mag-asawa. So, tignan, kunin ko yung nabuwal doon mga kadugo. Gumaganda na ang mga bunga nitong mga lakatan, mga, mga kadugo. Kasi ano na, ah, summer na, wala na yung mga talakitik. Malinis na yung mga, mga bunga and then ang lalaki. Ayan o. Kung ganito kaganda ang bunga ng isang puno, mga kadugo, marami ang bayad. Kasi ayan o, one, two, three, four, five. Kung, kasi kung ganyan kalalaki at saka ganyan kadami, limang piling, nagkikilo yung, yung mga nauna, mga three kilos yan. Kaya hindi bababa yan ng ten kilos. Dapat ang isang, isang puno, kung maganda, okay na yung ten kilos ang bunga niya. Marami ka nang kita. Lalo ngayon, ano, ah, mahal ang, mahal ang lakatan pag ganitong summer. Yan o mga kadugo, magaganda na ang mga bunga niya. Yung mga bunga niya, niyang yan, yan, magaganda yan mga kadugo. Malalaki at saka makikinis.
Ayan o mga kadugo. Makinis siya. At eto naman mga kadugo yung second batch na tanim namin na kamote. Last January twenty-five namin itinanim. Ang expected date of harvest nito, if God permit, is ano, uh, February, March, April twenty-five. Mas marami ito mga kadugo. Around, uh, approximately pala, three thousand square meters or mahigit ang second batch na kamote namin. <clears throat> So, malapit na akong mag-end mga kadugo habang pinapasyal ko kayo dito sa Bugoy's Farm. I, I would like to, to take this opportunity to say thank you, thank you, thank you, thank you. Walang katapusang pasasalamat sa lahat ng nag-subscribe na dito sa aking channel, Levy Nacino Vlogs. At ganun din sa mga patuloy na nanonood, mga dati bumabalik at mga bagong nakakapanood. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, baka pwede pong mag-subscribe. At kung inyo pong nagustuhan, pa-like and pa-share. God bless you, my dearest five hundred seven subscribers and viewers. Ah, uwi na ako mga kadugo. Ay, ay, ay. Mataas kasi masyado dito mga kadugo. Etong tinamnan ng pamangkin ko ng kamote. Ay, kamote. Ampalaya ay ready for planting na ulit. Hindi ko alam kung ano ang itatanim niya dito. Ayan o. Nalinisan na nila mga kadugo kong minamahal, dugong Pilipino, san mang sulok ng mundo. Binigyan tayo ng buhay ng Diyos mga kadugo dahil mahal niya po tayo at meron po siyang mabuti, magandang plano na itinakda sa bawat isa po sa atin. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. Yes, may mga pagsubok, may mga kahirapan, may mga problema, may mga pasakit, may mga, uh, ano yon, yung pain, pero yun ay mga pagsubok lamang upang itest ang ating mga paniniwala at pagtitiwala sa Diyos. Bye-bye! Ingat po tayo palagi. I love you with the love of God.